Niya.
Mio i 125. Napakaingay ng panggilid guys. Solusyonan muna natin to guys. Linisin muna natin.
Very good.
Tsaka check natin yung mga pyesa na dapat palitan. Pag may mga paliting pyesa guys, huwag kayong magtipid. Palitan na ang dapat palitan guys para hindi na lumala yung problema ng ating motor. Yan guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe mo naman ako guys, tsaka pakipindot mo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video tutorial. Maraming salamat guys sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking channel. Yan guys, ito yung bola niya. Pinalitan pero hindi ni lahat. Ayan o, nagkatama na. Bali tatlo yung bola niya may tama guys. Yung tatlo bago.
Happy birthday, PUP.
Dapat guys, kapag kayo nagpalit ng bola, dapat sabay-sabay.
Baka na. Pakain naman, PUP.
Gaya niyan. Dapat yun guys, palitan nyo na para isang baklas lang. Para hindi na lumala yung problema. Yan, tsaka yung rubber niya bago. Pinalitan na rin.
Yan, ito yung isa sa dahilan guys kung bakit maingay yung ating panggilid. Laki na ng play niya. Malaki na yung kalog guys. Lalong lalo na pag starting pa lang ng inyong motor, maingay na. Yan, isa sa dahilan guys bakit maingay yung ating panggilid. Kalog. Ang laki na ng kalog oh. Ito yung bola niya. Hindi pare-pareho.